Uy, what's up mga beb? Welcome back to my YouTube channel. So ito na po mga beb, ang pangatlong part ng video natin mga beb sa ating adventure dito sa Plitvice Lake National Park dito sa bansang Croatia. Dito lang yan sa Europa. Kung nagustuhan nyo ang part 1 at ang part 2, siguradong mas mag-enjoy pa lalo kayo dito sa mga kikita nyo dito sa part 3 at meron pa tong part 4 mga beb. Kaya naman subaybayan nyo lamang po itong ating video at huwag niyong kakaligtaan syempre na i-like at syempre mag-comment naman kayo mga beb dyan sa baba. Wala man lang ba kayong masasabi sa inyong napapanood? Wala man lang ba kayong napapansin? Hindi man lang ba kayo namamangha? Alam ko namang namangha kayo mga beb, kaya naman mga beb, huwag niyong kalimutang iiwan ang inyong comment dito sa comment section sa baba. At syempre, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, huwag niyong kakalimutang mag-subscribe syempre at i-share ang video na to mga beb. So ito na, para mag-enjoy kayo, hindi na ako magsasalita parang kung ano-ano dito. Kaya naman, enjoy watching mga beb. Yo!
You make also very Another dimension.
Okay. Zaključio sam ga. Close.
Close na. Beautiful Croatia. Beautiful Croatia. Woo. Dobar dan.
Such a beautiful place. Oh, beautiful! <laughs> Ay, sorry.
Je, možeš. Okači se.
Oh my God.
Ej.
Oh, ano kayo na lang? First station, baby food. Uy, lumpia! Ayan tawag dyan?
Hopia, tanga.
Hopia.
Gawa sana kami.
Hopia. Chinese cake.
No,
Ah! Arte?
Chinese, not cheese.
<laughs>
A, čajnik Olubić.
Chinese.
Fishing.
Ne.
<laughs>
No. Fishing, no. Fishing, swimming, no.
No?
Ćeš ti ići se kupat, ono, s kim ćeš ti preplivat?
Oo nga, nakita ko nga yun doon sa labas. <laughs>
Ne! Crazy.
Tara na.
Ne.
Hindi pa nga bumaba yung kinain ko.
Pupwesto wala magpipicture? <laughs> Ay, sa akin ba? Ay, ito pala dahil kompleto kayo dyan. Quick, ano, videohan ko kayo yung slow mo. Bilis. Oh. Oh. Wala pala tayong mga inumin, ano? Pwede, baby, we can drink water?
Ne.
No? <laughs>
Ovdje, ovdje. Tu se mogu zavući unutra slikam.
Okay, okay.
A sad si se prebacio.
Sugar chuke.
Boa. Boa.
Ha? Ah, da.
Orange.
Uh-huh.
Boa.
Ah.
Gerald.
Next station.
Wala, malayo pa ba tayo sa kabihasnan? Kalagitnaan pa lang, wala pa. Wala.
Gitna na ba?
<laughs>
Pagod na ba?
Milano Batch.
This is the deep. Ah! When the boat goes fast and does not get stuck. Ah, okay.
Cruises.
Yeah. Wow. Wow. <laughs>
Bolje.
Dahil wala akong drone, gamitin natin yung kamay para maging drone. I want to pee, baby. I want to pee.
Više.
Pee.
Bakit? Nakuha na ako.
Kain na muna tayo para hindi malaps tong chicken.
Kaya nga eh, ayaw naman nila eh.
Maghanap tayo ng ano, makainan.
Malalaps tong manok. Ay, may ano dyan. Pwede pumasok dyan? Kuweba?
Cottage.
Ući idemo sad tu svoje.
Ah, okay. Ah, da, sa?
Dok nikog nema. Ajde. Ajde.
Ah. Matisa.
Kain muna tayo, babe. Kain na muna tayo dito. Oo. Para, hindi, kasi malalaps yung manok.
Kasi pagod na rin ako magdala ng bigat.
Kaya pa.
Dito na kain?
Oh.
Dito na ako kasi wala na ako.
Yeah.
Nakaalis na ba sila doon? Yun.
Should I come to you? Veliki Slap. Ay, malaking sampal daw dito ah. Veliki Slap.
No.
<laughs> Ah, ito yung sabi niyong kapihan?
Sarado.
O kasi ano, holiday. Ay, nakapila yan. Sasakay sa bangka. Hala, ang haba ng pila.
Oo, habang pila. Hindi na tayo kasi.
There's a lot of pila. There's a lot of pila here to ride the bangka boat there. Bar. Draga. Souvenir shop. Ah, souvenir. Yeah, but is it open? Uh-huh, it's open, yeah. I will see. It's okay. Oh, wait, no, no problem. Camera. No problem. Ada, ha. Oh, wow. Ah, ganda ng souvenir. Book. Hindi ko maintindihan ito. Paano ko ito basahin? Ay. Hindi ko naman maintindihan yan. And this magnetic. Store over, baby.
Yeah, rakija.
Drink?
Rakija.
Can drink this one?
Drink, yeah, drink.
Oh, coco.
Šljivovica.
Coco over. Oh, expensive.
Medovača? Ne, to je ova vamo.
13.
Ja.
Ne, ne, ne.
Ja bi 60 kartona. 60 kartona. Danas ćemo nešto prodati, 50.
Croatia.
896. Da, da.
Ice cream.
Pa tebi je stalo 50 kartona, jel tako?
Ne. Eh, treba?
Come here.
393.
No.
Ovo. Ovo, koliko ovo? 10. A ne.
Dobro.
Ovo, ladies.
Dobro, ako je dobro.
Hvala lijepa, thank you.
This one for lady, for boy.
Ovaj.
This one for boy.
Ovaj. Hoćeš ti kolu?
Hmm?
So ayun na nga po mga beb, maraming maraming salamat sa panonood ng part 3 ng ating Plitvice Adventure National Park. Tama ba? <laughs> So ayun na nga beb, maraming maraming salamat at alam ko nag-enjoy kayo sa panonood na to mga beb. Kaya naman huwag niyong kakalimutang iiwan ng inyong comment sa comment section below. At syempre huwag niyong kakaligtaang i-like ang video na to syempre mga beb. At kaya naman huwag niyo rin kakaligtaang i-share at mag-subscribe. Ayan na. Abangan niyo po mga beb ang part 4, ang panghuling part ng adventure natin dito sa Plitvice Lake. Kaya naman mga beb, see you in my next upload. Yo!